<clears throat> Dahil mag-change climate na po dito, meron akong inipon na mga seeds ng mga bell pepper. Mahilig kasi ako magtanim. Kaya ngayon, iaano ko na. Itatanim ko na ba? Ipupunla ko na. Para pag magtaglamig na talaga, itatransplant ko na sila. Yung pusa dito pala isama. Mga buto po ito ng ano, bell pepper at saka mga hot chili. Tapos tatakpan ko lang kasi kinakain ng ibon. Hindi siya lumalaki. Pag hindi ko tinakpan, nauunahan ako ng ibon. Ayan, ganyan lang gagawin ko. Babalikan ko sila after mga 1 week. Titingnan ko kung nakatubo na. Para pag nag-winter na, may tatanim.